Ang pagmamapa sa kalungsuran at mga kontemporaryong obra mula sa Mutable Truths. Ilalahad sa papel na ito ang paglalakbay sa dalawang siyudad, lungsod Quezon na naging kapitolyo ng bansa, at ang Maynila na una at kasalukuyang kapitolyo. Babanggitin ang iba't ibang espasyo sa lungsod na may kaugnayan sa sining at kultura ng mga lokalidad sa pamamagitan ng etnograpiya ng pagko-commute. Sa pagmamapa ay ilalahad din ang mga isyu sa kalungsuran at iuugnay ito sa mga obra mula sa Mutable Truths: Perspective in Philippine Contemporary Art na eksibisyon ng mga alagad ng sining sa Pilipinas. Ang eksibisyon na isinagawa sa Ateneo Art Gallery ay isang ani sa relasyon ng La Trobe University at Pamantasang Ateneo de Manila. Ang mga limang alagad ng sining na pinili para sa pagsusuri ay ang mga nagsipagwagi sa Ateneo Art Award, Fernando Zobel Prizes for Visual Arts, na binabigyan ng pagkakataon na makalahok sa Residence Program ng Visual Arts Centers (VAC) ng La Trobe University sa Australia. Ito ay sina Mark Salvatus, Buen Calubayan, Lel Buencamino, Kawayan de Guia at Marta Atienza. Sila ang mga napiling suriin sa papel na ito dahil na rin sa paggalugad ng kanilang mga sining sa iba't ibang isyu sa lungsod at sa mga komunidad, na siyang namang ibinubunsod ng mga hindi pagkapantay-pantay.